By the way, ano rin, babatiin na, ewan ko kung babatiin to, pero yung mga frontline officers ng Bureau of Immigration, pwede ngayon sila mag-extend ng holiday greetings.
Sino?
Paano i-greet nila yung mga incoming, outgoing sa Ninoy Aquino International Airport?
Outgoing o...
Pero bawal tumanggap ng regalo. Ayan. Yun ang sabi ni
Ah, ganon? Eh kung pinipilit ka?
hindi nga eh. Sorry, this is ano, policy.
Ah, ganon, hindi.
Salamat na lang. Merry Christmas na lang po. Ayan.
Kahit candy? Kahit candy, cash ba? Ano, specified ba? Et yan na yung sinasabi ni Joel
Hindi no, not allowed to receive gifts or tokens. Pare, token. Candy, token yan. A simple smile or greeting to our officers when they work tirelessly to provide service to travelers would cheer them up. Ayan. Sabi ni Joel Viado.
Joel Anthony Viado, yan ang BI Commissioner.
Viado, BI Commissioner.
Oo.
Okay, so that's good news, bro. Well, hindi, eh, matutuwa yung mga dadaan sa NAIA Airport dahil nakangiti lahat ng Bureau of Immigration officer.
Ano, bakit good news yun? Eh marami pa rin kawatan dyan sa...
Oh, ayan. Ay, <laughs> ikaw naman, bro. Ang bilis mo talagang douse cold water on the spirit of Christmas doon, pare.
<laughs> Ay! <clears throat> Ngayon lang bang Pasko na...
Dapat araw-araw, lagi, ano? Tama, tama ka. Well,
Not allowed to receive gifts or tokens. Maraming salamat na lamang po. Kahit hindi po sila pinapayagan tumanggap, ay nanghihingi naman eh.
Hindi ko alam yan, pare. Hindi ko <laughs> I wouldn't know.
Tanungin niyo yung mga kawawang OFW.
I wouldn't know.
Yan. Yung mga hindi pinasasakay. Di ba? Hanggang ngayon problema yun, pare. Yung kapag, oh, suspect, oh, kwan, baka human trafficking.
Yung outgoing to. Checking ka, baka human trafficking ka.
Oh. Ang dami hong pinipigil. Okay?
Na, oh, nga pala.
Mga 100
110,000 arrivals and departures expected nitong
during the holiday. Ano kaya yung during the holiday? Ilang araw kaya yun? Ano to eh? Siyempre, PR to ng BI, Bureau of Immigration. Oh. Ang sinasabi po nila, maaga-aga daw po tayo pumunta ng airport.
Oo, agahan niyo po dahil maraming tao, maraming dadaan dyan.
Oo. Kasi kailangan daw, may oras din naman yung BI to check. Yan. So kapag di nila magawa yung trabaho nila, tayo na lang po mag-a-adjust. Sa dami ng pasahero, eh ilan lang yung BI. So maaga na lang tayo magpunta doon. Para Spread, ma-spread po over so.
Alam mo ano meron sa net.
Ba't hindi sila magdagdag ng tao?
Hindi, ito nga, bawal ang leave. So, from December 15 to January 15.
Yeah, pero yung mga naka-assignment tao dyan, sapat na yon para ma-service.
Dinagdagan na siguro nila yung frontline personnel nila dyan.
Ah.
So, ban, basta wala silang leave from the,
Mula December daw hanggang January 15.
sa lahat ng ano, hindi lang sa NAIA, pati sa mga airport sa Clark, Mactan, Davao, Kalibo at Zamboanga International Airport.
So sabi po ng pinakamamahal ni paring Joel na Commissioner Viado,
Joel Viado. <laughs> Bigla ko naging, meron kaming pagmamahal. Ha? Sige, okay.
dapat daw po lahat ng counter dyan sa NAIA ay may tao. Lahat ng counter.
Hindi yung anim na counter na isang tao lang ang nandun. Ano, yung, wag ganon, wag ganon.
Ay, yun, sobra, sobra nakakainis na yun.
Wag ganon, pare.
Pero eto yung situation dyan eh. Maski na yung lahat ng counter na yun, kulang yun. Sa dami ng pasahero.
Sa dami ng pasahero.
Yun ang hindi natin kinukonsider eh. Hindi ba? Pag po dagsaan ng pasahero, kulang na kulang yung mga counter. Kulang na kulang pa rin ang BI. Eh, di ba? Ano bang gagawin natin doon? Magtitiis lang tayo. Kaya sinasabi nila, aga-agahan natin.
Pero alam mo,
Hindi po,
pare, alam mo, meron ngayong palabas sa Netflix, pare, sa movie. Ang pangalan, Carry On, pare. American movie, Hollywood. Pinakita yung behind the scenes sa mga, yan, yung frontline sa, ito, LAX. Dumaan ka na doon, ano? Yung Los Angeles, yung LAX nila.
lagi ako nagpupunta.
Oh, ay, grabe pala, ang hirap pala ng trabaho rin nila, lalo na pag yung rush na gano'n.
Doon ang laki.
Tapos yung tumitingin sa x-ray at ano, yung bang pinapakita yung ang hirap pala rin ng buhay ng mga frontline at ano.
Oo. Nasa, ang airport
Kasi yung mga,
job po, ano yan?
kasi yung mga taong dumadaan dyan, pinapakita mainitin ang ulo, delayed, stressful talaga na trabaho.
Tsaka stressful. Very stressful yung trabaho dyan.
Pero doon, all hands on deck talaga, pare, na walang ano counter na ano na walang tao ganon. So I was supposing baka ganito rin dito sa atin, bro. Stressful din ang trabaho.
Sabi po ng BI, nagdagdag na raw sila ng 30 additional officers.
Oo. Oo.
Tama na ba yun?
Well, baka kulang 'yun, ah. Pero anyway, basta ganun.
Kulang taon-taon po ginagawa yan, nagdadagdag. Taon-taon merong lahat daw ng booths. Eh, may tao. Lahat naman ginagawa yan eh. Pero taon-taon problema pa din dyan sa airport.
Eh, sa dami na dumarating eh.
So, ibig sabihin, yun na nga ang punto rito, yung build up.
Ang dami na dumarating tumataas. So, crush, the holiday crush. Oh.
Meron naman daw sila ngayon mobile counters. Ginawa na rin yan noon.
Pero taon-taon, ganun pa rin po.
Anong mobile counters? Ito ba yung hindi, yung check-in na ano?
Ewan ko. Hindi, yung kasi yung mga booth doon, yung mga permanent booth.
Oo.
Tapos nagdadagdag sila extra.
Ah, okey.
Ayan. So, ano ba well, kailangan tiis na lang.
Anyway, basta ganito na lang, ano na lang, habaan ng pasensya 'pag nag-Merry Christmas at nakangiti yung ano, yung BI personnel, mag-Merry Christmas din po tayo at ngumiti rin tayo.
Kailangan na lang tiis po. Hindi ko alam, pare Joel. Kaya nga, eh, puro, kumbaga, magsasalita ng gani yung ating minamahal na commissioner. Hindi ko rin siya masisisi.
Mm.
Kailangan niyang to give assurance, no, sa taong bayan.
Press release 'to actually.
Oo, sa press release, kaya assurance sa taong bayan.
<laughs> Oo, assurance si Tokayo Viado.
Pero ano po yan? Taon-taon na lamang, maski ganyan, na maraming announcement before, eh talaga hirap na hirap ang mga pasahero.
Mm.
Hindi po laging tayo nakakatanggap ng mga complaints, di ba?
Hmm.
Nakikita mo nga yun, eh, yung traffic around the airport. Eh mabuti ngayon, ginawaan na ng solusyon yung
Oo, yung curbside,
curbside. Oh, nilaparan na po yan at tapos meron ng sariling hintayan yung mga tawag nito, TNVs.
mm. Mm.
Yung ano po, mga Grab, yung mga ganyan, pwede ka nang maghintay doon ng taxi, may sarili na sila, may lounge. So marami ng comfort.
Improvements, oo.
Ang sinasabi natin yun sa loob ng airport yun, sa immigration department, yun. Kasi papasok at palabas, dadaan ka ng immigration eh.
Yun, iba yun, iba yun, iba yun.
Okay, so the whole point here is kailangan na po natin talaga mag-modernize.
Which is going to happen, 'di ba?
Yeah, hopefully, hopefully.
Na diyan sa NAIA.
Sa ibang bansa po kasi, hindi na kailangan yung physical, na abot mo yung passport and everything. Tapos, kaya maraming booth hindi na kailangan manned ang mga booth.
Mm. Oo.
They're really making use of modern digital technology.
Mhm.
So sa lalo madaling panahon po tayo, kung inaasahan natin talaga na kailangan na maging smooth ang transition dyan sa airport, kailangan sa lalo madaling panahon, we should make use of this modern technology.
Mhm. Ah.
Hindi pa po tayo umaabot doon.
Kaya naman pala nagpa-privatization ng mga airport ngayon para ma-modernize.
Ay, nay. Ayun ba yun? Wala kinalaman yun.
Wala bang kinalaman?
<laughs> Parang wala kinalaman na.
Hindi, the private sector is ano, the most well-equipped to deal with the modernization, digitalization.
Ha? Ako, I bet you may mga experts dyan na they will... Kasi, yun nga, yung sinasabi ni Pareng Jonathan. Ano po yan? Yung ating shift to digital, eh, driven by private sector Siyempre, kailangan kumita sila. No? Yung parang ang ginagawa nila, percentage ng kanilang mapoprocess.
Mhm.
Halimbawa, ang kita ng gobyerno about processing, kukuha sila ng porsyento ron.
Hmm. Okey.
Hindi ganit, dapat ang mangyari dyan, okay, set up namin yung system nyo, bayaran nyo kami, tapos bahala na kayo.
Mhm.
Bakit percentage? Di ba ginawa natin yan sa LTO?
Mhm. Oo.
Percentage ng kita sa kanila mapupunta, ginawa natin yan sa lahat.
Mm.
Lotto, percentage, PAGCOR, ganyan, percentage yan na pupunta sa kanila.
Mm. Mm, hmm.
Ang dapat na kontrata dyan kasi is pag digital. Gagawin namin yung sistema, tapos iwanan namin, bakit kami kukuha ng percentage, di ba?
Mhm, mhm.
Yung traffic na sinasabi mo, yung
Mm, mm.
contactless,
Oo, yung contactless, oo.
percentage din yan. Hindi nila sinet up yung system, tapos LGU, magbabayaran sila, tapos LGU na lahat ng kita.
Oo. Oo.
Di ba?
Mm.
Ang gagawin,
Well, hindi kasi proprietary technology 'yan.
what the, anong proprietary?
Sinasabi nila pare, yan ay
Isa singko na lang.
talagang yung R&D na ginugol nila na cost para diyan sa mga sistemang 'yan, eh.
Hindi totoo yun. Buo mundo, ganyan na ang ginagawa. Eh, di ba?
Tayo naiisahan pa rin ng gobyerno natin.
<laughs> Tayo, may proprietary pa, gano'n.
<laughs>
May percentage sila.
Oo.
Di ba? Doon sa huli. So, sino kikita ron? Hindi naman yung LGU. Alam mo, sa ibang bansa, pag nagreklamo ka sa traffic, natikitan ka, tapos i-contest mo, may sarili silang special court.
Mm.
Pag ganyang no contactless, pupunta ka ron, sabi mo sa judge, hindi ako, I did not violate, this is wrong.
Mm. Mm.
And sabi niya, ang judge sasabihin sa'yo, the city needs money.
Mm. Oo.
Bayaran mo na, magkano lang yan eh.
Mhm, mm.
Di ba? Eh, sa kanila, magkano lang yun.
Oo.
Pero dito sa atin, malaking bagay yun.
Oo.
Halimbawa, yung nagmumotor ang tinira mo ng tinira, eh, magkano lang kita nun?
Yung 3,000, oo, oo. Yung contactless nga sa Parañaque nahuli ako no'n, eh, 3,000 kaagad pare, masakit at that time.
Tapos magbabayad mo. Oh, kita mo. Oh, kung ikaw eh Grab driver, patay ka na doon.
Patay ka.
Yung buong, ilang araw nakita yon.
Ilang araw nakita.
<laughs>
Eh, yung bayaw ko nga, eh, si Bunny Hermanos, eh, 7 beses nahuli sa same corner.
Eh kasi, o di ubus ka.
Ubos siya pare, kahit naman negosyante ka, aray siya ng aray, oo.
O di ubus ka. Hindi, di ba yun ang ating kine-question dito? Bakit percentage nung kita mapupunta doon sa naglagay noon? Ang dapat yan ng LGU, oh, I will hire you, kumpanya, iset up mo yan.
Ganun eh.
Then i-train mo ang aking mga tao and everything.
Oh, bayaran kita dyan.
Ito yung sistema, bayad na, all out, tapos na.
Pero hindi, ikaw magpapatakbo, tapos ikaw ang kikita. Tapos bibigyan mo lang kami ng konting percentage.
Hindi, I think magpapatakbo pa rin.
Yun ang tinatawag na
Yung empleyado magpapatakbo, pero kailangan pa rin pag may problema, tawagan mo sila. May mga consultant on call.
Eh, banga, may post-sale, ano yan, arrangement lagi. Lahat ng high-tech, ganyan.
Oo. Ano?
Okay. Ang nangyayari kasi, rent-seeking. Ganon.
Anong rent seeking? Yung...
Kukuha ng kontrata sa gobyerno.
Oo.
Imbes na service lang yung ibibigay mo, para ikaw ang may-ari, parang ikaw ang may-ari, nirerentahan ka lang ng gobyerno.
Oo.
Bakit ikaw may-ari nun? LGU dapat ang may-ari.
Hindi, kasi ang titingin lang, total service yan, yung gano'n.
Hindi, babalikan natin itong BI. Kailan magiging digital yan?
Oo, Bureau of
Eh, sa akin, yun lang ang paraan para mapabilis lahat yan eh.
Teka, hindi ba digital na sila? Nagkataon lang personnel, ano, eh, maraming tao, ganyan.
Hindi, manned pa rin eh, di ba? Yun ang announcement ni nung tokayo mo eh.
Sabagay.
Manned. Every booth will have a, ano, bawal daw ang jumingle, bawal jumingle nga eh. Lagi, pag may ano, lagi may substitute eh. Pero kung digital yan, di ba, pare, mas mabilis. You've been to Singapore lately, no?
Yeah, oo, sabagay, oo.
Grabe doon ang sobrang bilis.
Digital na.
Ang dami pong bumabiyahe.
Yung bumabiyahe, gateway yan, ano, revolving door yan ng Singapore, daanan yan.
Kasi punong-puno lagi ang Singapore. Pero ang bilis. Why? Digital. Di ba? Sa lahat ng airport, even abroad, pati po yung luggage nyo eh. Digital na yan eh. Ikaw na lang. Para masolve yung overcrowding sa airport.
Eh, di ba tayo ngayon meron yung advanced check-in, ano ba tawag doon?
Oo, pwede din. Pwede.
Meron na tayong gano'n, no?
Para Oh, pero dadaan ka pa rin na immigration.